Si Jose Sixto Rafael Gonzalez Dantes III, na mas kilala bilang Dingdong Dantes, ay isa lang sa mga magagaling na aktor at direktor sa Pilipinas. Ipinanganak noong August 2, 1980 sa Quezon City, siya ay naging tanyag sa kanyang mga pagganap sa telebisyon at pelikula. Lumaki si Dingdong sa isang simpleng pamilya. Sa kanyang kabataan, nakitaan na siya ng talento sa pag-arte. Nagsimula siyang mag-artista sa murang edad, at unti-unti siyang nakilala sa industriya. Isa sa kanyang unang paglabas sa telebisyon ay sa youth-oriented show na That's Entertainment noong dekada 90. Hello and welcome back dito sa aking channel, at kung first time mo pa lang dito, welcome to Jaz Vidz Channel. Ang channel na tumatalakay tungkol sa mga singers at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence, at kaunting research na rin. Bago ang lahat, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Ngayon pa lang ay pinasasalamatan na kita. Video article number 7, Mr. Dingdong Dantes. Nakilala si Dingdong sa kanyang pagganap sa mga teleseryeng tulad ng TGIS, Anna Karenina, at Encantadia, kung saan ginampanan niya ang papel na Ybarro o Ybrahim. Ang kanyang husay sa pag-arte at ang kanyang karisma ay nagdala sa kanya ng maraming tagahanga at parangal. Bukod sa telebisyon, naging matagumpay din si Dingdong sa pelikula. Kabilang sa mga kilalang pelikula niya ang Segunda Mano, One More Try, at Sid at Aya, Not a Love Story. Ang kanyang mga pelikula ay nagpapakita ng kanyang kahusayan sa iba't ibang uri ng pagganap, mula sa drama hanggang sa aksyon at romansa. Maraming high-profile celebrity ang nalink sa ating idol, kabilang na dito si Kim Delos Santos na sa aking palagay ay ang pinakaunang ka-love team ni Idol. Antoinette Taus na madaming nagsasabing naging kasintahan niya. Kasama din si Tanya Garcia na naging katambal sa Sana ay Ikaw na Nga, at ang pinakahuli ay si Karylle, na naging kontrobersyal ang hiwalayan. Kung talagang idol mo si Dong, malamang alam mo yan. Si Dingdong ay ikinasal sa aktres na si Marian Rivera noong 2014. Ang kanilang kasal ay isa sa mga pinakamalaking kaganapan sa show business, at sila ay biniyayaan ng dalawang anak, sina Maria Letizia at Jose Sixto. Kilala si Dingdong bilang isang mapagmahal na asawa at ama, at madalas na ibinabahagi niya ang kanilang mga masayang sandali sa social media. Bukod sa kanyang karera sa showbiz, aktibo rin si Dingdong sa mga gawaing kawanggawa. Siya ang nagtatag ng Yes Pinoy Foundation, isang organisasyon na tumutulong sa mga kabataan sa edukasyon at kalamidad.
Ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa kapwa ay nagbigay inspirasyon sa marami. Hindi lamang sa pag-arte nagpakita ng husay si Dingdong, kundi pati na rin sa likod ng kamera bilang direktor. Ang kanyang mga proyekto ay kadalasang tinatampok ang mataas na kalidad ng produksyon at mahusay na pagkukwento. Si Dingdong Dantes ay hindi lamang isang mahusay na aktor kundi isang inspirasyon sa marami. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang pamilya, karera, at sa pagtulong sa kapwa ay nagpapakita ng tunay na kahulugan ng pagiging isang modelo ng kabataan. Ang kanyang kwento ay patunay na sa sipag, tiyaga, at puso, maaaring makamit ang tagumpay at respeto sa anumang larangan. Salamat, ikay nakarating sa huling bahagi ng video article na ito. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Hanggang sa muli.